Hello mga lod guys, ayan pala ang aking mister. Siya ay namili ng mga bagoong at tuyo. Ayan guys, sino mahilig dyan sa tuyo at bagoong? Ayan, tingnan nyo guys, mahilig ba kayo dyan sa tuyo? Ayan ang aking mister. Ayan, dahil mahilig talaga kami sa tuyo guys. Kayo ba guys, mahilig din ba kayo? Ayan, ang hilig namin yan guys ay isawsaw namin sa suka na maraming sili. Ayan oh. Kasan mo na lang ga? Dito pala kami namimili minsan guys. This kasi, ang bilihan na to guys ay may mga prutas, gulay. Ayan, ang daming prutas. Ayan oh.